Nagbigay kayo ng nine billion pesos sa mga foreign manufacturers para mag-locally produce ng mga sasakyan dito sa Pilipinas. Is that an accurate statement?
Yes, uh, Mister Chair.
Okay. However, nung humingi si Mister Francisco sa B O I para sa programa na ibinibigay nyo sa mga foreign manufacturers, dinecline nyo. Pinapaboran nyo yung mga foreign manufacturers and yet yung mga local, ayaw nyo pagbigyan. Bakit? Corruption ba itong pinag-uusapan natin dito?
Uh, Mister Chair, uh, per the I R R of uh, E O uh, one eighty-two or the CARS program, a separate M C must be issued providing for a period within which to apply for enrollment with the
No, sir. Yung mga foreign manufacturers, pinapaboran nyo na mabigyan ng tig nine billion pesos para mag-produce ng mga sasakyan dito sa Pilipinas. When in fact, meron na tayong mga local manufacturers na who's been doing this kind of thing. They've been in the business for seventy-seven years, sabi pa nga ni Mister Francisco nung last hearing. And yet, hindi nyo sila kinonsulta, hindi nyo sila pinaboran. Sila dapat ang inuna ninyo kaysa yung foreign manufacturers. Bakit? Ako may sagot ako dyan. Dahil may kickback kayo pag foreign manufacturers, especially from China. Pag sa local, wala kayong kickback. May expose kayo.
Noon pa po, nakikipagpulong kami, pabalik-balik ako sa opisina ni Asec Mulong Manlapig na head ng CARS program. Tinatanong ko, bakit yung mga foreign manufacturers, binigyan mo ng nine billion, dalawang foreign manufacturers?
So eighteen billion po.
Oh, eighteen billion. Kasi twenty-seven billion yung ano, budget eh. Meron pang isang slot. Bakit ayaw nila ibigay sa amin? Hindi ko naman inaangkin yun. Dahil seventy-seven years na kami gumagawa ng jeep. Ako thirty-two years na personally. Hindi naman kami humingi ng miski isang piso galing sa gobyerno. Pero bakit yung ano, foreign manufacturers, eh binigyan nyo? Si Mister Sarao nandito, binigyan ka ba ng nine billion? nine pesos? Wala.
Mister President, ang bottom line dito sa nakikita ko ay salapi. May mga gustong kumita. Unang-una na dyan, they're now salivating. Tumutulo ng laway nito mga taga-L T F R B na atat na atat ng kumita ng mga pilak. God knows who does not pay. Alam niyo po yung sa jeepney? Nakalagay? God knows who does, who does not pay. Maraming mga hudas. Yes, na gustong yumaman. Gustong tumiba-tiba. At the expense of the mga pobreng jeepney drivers. Just imagine two point four million po ang halaga ng isang yung modernized jeep na sinasabi nila. At three hundred thousand naman po ang mabibigyan ng subsidy. So two point one million po ang kailangang pagbabayaran ng mga jeepney drivers. Alam naman po ng mga taga-L T F R B kung magkano lang po kinikita ng isang jeepney driver sa maghapon. Ang marami sa kanila hindi pa nga po makabuo ng boundary. Ang ilan sa kanila, isang kahit isang tuka. Dahil nga po, mahina ang kita. Pagkatapos, kakargahan ng two point one million pesos na baba-, poproblemahin babayaran. Ang kakapal ng mga mukha nito mga nagtutululaway ng mga taga-L T F R B. At tama kayo, Mister President, I agree with you. Yung mga taga-L G U, ay kanya-kanyang diskarte. Ay magbigay ng rota dahil gusto nila sarili yung rota, kailan dumaan sa kanila. I have so many experiences, hindi naman po lahat. Ito mga taga-L G U, gustong kumita. Hinuhuli po yung mga jeepney drivers. Hinuhuli po yung mga tricycle sapagkat gusto nilang magkaroon ng sarili nilang unit. Gusto nila maging mga operators. Marami din sa mga taga-L G U, again, hindi naman po lahat na mga loko-loko, unfortunately. Sa halip na kaawa ng kanilang mga constituent, mga taong bumoto sa kanila, yung pang kanilang mga ginigipit. F Y I, mga taga-L T F R B, ang jeepney po ay parte na ng ating kultura. As a matter of fact, ang iba, mga taga-ibang bansa, pinupuri po ang ating mga jeepney. At ginagamit po ito bilang tourist attraction sa kanilang lugar. Ipinagmamalaki ang jeepney natin. Pagkatapos tayo, ipipace out natin ang ganun-ganun na lamang. Ang kakapal na mukha nito mga taga-L T F R B. Ang kakapal na mga mukha nitong ilan mga taga-L G U. Hindi nag-iisip. Ang tanging iniisip lamang po nila, Mister President, ang kanilang bulsa. And adding insult to injury, saan galing? Saan manggagaling itong mga jeepney? Galing ng China. Na kung saan, itong mga taong ito, ang hanggang ngayon, even while we speak, ay tuloy-tuloy na inapi ang ating mga mangingisda. Pagkatapos api natin mga mangingisda, tutulungan natin sila na para kumita, pagkakitaan, ang mga jeepney drivers. Para kumita ang mga I N U T I L ng mga taga-L T F R B. Mister President, baka marami pa akong masasabi bago ako ma-high blood. Ang sasabihin ko lang, L T F R B, maghunos dili kayo. Dahil kapag hindi, pare-pareho tayong sasabog, believe me or not. Maraming salamat, Mister President.
Thank you. Thank you.